Binigyan ni U K Prime Minister Boris Johnson at U S President Joe Biden ng isang huling babala si Russian President Vladimir Putin at sinabihan ito na umatras na mula sa pinaplano nitong pagsalakay sa Ukraine dahil kung hindi ay mahaharap siya sa isang mahirap na parusa. Ang Prime Minister ng United Kingdom ay nagsagawa ng isang crisis conference call kasama si U S President Joe Biden upang humanap ng paraan na mapigilan ang kinatatakutang pagsalakay ng mga sundalo ni President Vladimir Putin sa Ukraine. Ang dalawang leaders ay naglabas ng isang mahigpit na mensahe kay Vladimir Putin na nagbabanta ng isang malawakang pinsala para sa Russia sa pamamagitan ng pagpataw ng malakas na sanksyon sa Moscow kung ipag-uutos ni Putin sa kanyang mahigit isandaang libong mga sundalo na salakayin ang Ukraine. Iniulat ito habang sinabi ng mga Ukrainian officials na inaasahan nilang maglulunsad ang Russia ng isang pagsalakay ngayong linggo. Inamin naman ni Boris Johnson na ang buong mundo ay nasa bingit na ng isang nakakapinsalang gulo habang sinabi naman sa ulat ng ilang mga intelligence agencies ng isang malaking armored na opensiba na nakatarget sa Kiev ay posible umanong mangyari anumang oras. Sinabi naman ni Prime Minister Boris Johnson na we need to get ready to impose some very very severe economic consequences on Russia. Samantala, si Boris Johnson ay mangunguna ngayon sa isang pagpupulong ng Whitehall Emergency Planning Committee kasama ang ilang ministro at security chiefs ng kanilang bansa upang talakayin ang napipintong banta ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Sa pagsasalita sa Scotland kahapon bago kanselahin ang kanyang paglilibot, sinabi ni Johnson na sa tingin niya ang ebidensya ay medyo malinaw. Nag-deploy ang Russia ng humigit kumulang isang daan at tatlumpung libong mga sundalo sa border ng Ukraine. Makikita rin umano ang iba pang mga palatandaan na mayroong ginagawang seryosong paghahanda ang Russia ngayon para sa isang pagsalakay.
Sinabi niya na kailangang seryosohin ito at kailangan ma-realize ng buong mundo na ito ay sobrang mapanganib at isang mahirap na sitwasyon. Nasa bingit na umano ng isang matinding gulo ang buong mundo, ngunit may panahon pa para umatras si President Vladimir Putin. Hinimok din ni Boris Johnson ang lahat na makisali sa mga dialogo, magsagawa ng mga pag-uusap upang matulungan silang humanap ng paraan na maiwasan ng Russia ang isang madugong pakikipagdigmaan na kung saan alam ng lahat na magreresulta ito sa malawakang pinsala dahil lamang sa isang pagkakamali ng Moscow. Sinabi ni Johnson na mga palatandaan ay tulad ng sinasabi ni U S President Joe Biden na ang Russia ay nagpaplanong magsagawa ng pagsalakay anumang oras. At idinagdag niya na ito ay lubhang nakakabahala. Ang kailangan umanong gawin ng mga bansa ay tiyakin na nauunawaan ni President Vladimir Putin ang mga kahihinatnan para sa kanilang ekonomiya at ang mga political consequences dahil dito. Samantala sa ibang kaganapan naman, nagpadala ang Estados Unidos ng hindi bababa sa apat na military aircraft upang tumulong sa pag-recover sa mga top secret na components ng bumagsak na F thirty-five C fighter jet sa South China Sea. Sinabi ng isang Beijing-based think tank na South China Sea Strategic Situation Probing Initiative. Ito ay matapos inihayag ng U S Navy noong nakaraang linggo ng isang F thirty-five C Lightning two, ang pinaka-advanced na stealth fighter jet ng Estados Unidos, ay bumagsak sa dagat matapos maaksidente ito habang sinusubukang maglanding sa U S S Carl Vinson aircraft carrier sa isang ginawang routine operation sa South China Sea. Hindi bababa sa apat na U S Air Force C V twenty-two B Osprey tiltrotor aircraft na pinaniniwalaang i-deploy mula sa mga American bases sa Japan at Pilipinas ang naiulat na patungo umano sa lugar na kung saan ginawa ang isang carrier exercise sa South China Sea, sinabi ng S C S P I sa isang Twitter post. Noong nakaraang linggo, naglabas din ang Japanese Coast Guard ng isang navigational warning dahil sa gagawing salvage operation ng U S Navy sa lugar na matatagpuan umano sa hilagang bahagi ng South China Sea. Iniulat rin ito ilang araw matapos lumabas sa Reddit ang isang larawan na nagsimulang kumalat online ang isang F thirty-five na lumulutang sa karagatan habang nakabukas ang cockpit nito.
Noong Biyernes, kinumpirma ng U S Navy na totoo ang nag-leak na larawan at isang related na video na ibinahagi sa Twitter na nagpapakita ng isang lumulutang na F thirty-five C matapos tumama ito sa flight deck ng U S S Carl Vinson. Pitong military personnel kabilang ang piloto na ligtas na nakapag-eject ang nasugatan umano sa insidente. Sinabi naman ng U S Navy na nagsasagawa na sila ng mga recovery operations arrangement para sa bumagsak na F thirty-five C. Ang F thirty-five fleet na may tatlong variants kabilang ang carrier-based na F thirty-five C ay itinuturing na pinakasopistikadong military aircraft sa buong mundo. Dinisenyo upang i-utilize ang stealth technology at system integration. Ito rin ang pinakamahal na weapon system ng Amerika na may average price tag na humigit kumulang isandaang milyong dolyar bawat isa. Ayon sa Center for Arms Control and Non-Proliferation, ang F thirty-five fleet ay ang pangalawang pinakamaraming aircraft na nasa inventaryo ngayon ng U S Air Force pagkatapos ng F sixteen.